Samantala, nagawa pa ring makaligtas nina Lin Xin at Wei Shuman mula sa pagbagsak ng helicopter. Habang pinagmamasdan nila ang helicopter na nakasabit sa mga puno at tuloy-tuloy pang nagliliyab, nanglaki ang mga mata ni Lin Xin at sinabi niyang malaking problema ang kinasuungan nila ngayon. Babalik ang eksena 2 oras bago sila mapadpad sa isla. Nagulat silang dalawa nang biglang tamaan ng bala ang helicopter na sinasakyan nila. Ang may kagagawan pala ay si Qin Aosheng. Tinadtad niya ng bala ang helicopter habang inuusal na kahit ikamatay niya, isasama niya sila sa kamatayan. Sa sandaling iyon, dumating si Shen Aodong mula sa likuran ni Qin Aosheng. Agad niya itong tinutukan ng baril at walang pagdadalawang isip na pinaputukan. Dahil doon, hindi na nakaporma si Qin Aosheng at agad siyang nasawi matapos tamaan ng napakaraming bala. Samantala, sumilip si Wei Shuman sa bintana ng helicopter at nakita niyang wasak na ang likurang bahagi. Sinilip naman ni Lin Xin ang piloto at laking gulat niya nang makita niyang tinamaan na rin ito. Sa narinig ni Wei Shuman, napasigaw siya sa gulat. Sa parehong sandali, nagsimulang manginig ang loob ng helicopter, palatandaan na mawawala na ito ng kontrol. Dahil sa nakita, nasabi na lang ni Wei Shuman na katapusan na nila. Hinawakan niya agad ang kamay ni Lin Xin, bagay na ikinagulat ni Lin Xin. Hinila niya ito palapit, niyakap ng mahigpit, at sinabi na tila hindi na sila makakaligtas sa kapahamakan ngayong araw. Dahil doon, hinalikan niya si Lin Xin sa labi. Nagulat si Lin Xin at hindi niya maintindihan ang mga sinasabi ni Wei Shuman. Patuloy namang mabilis ang pagbagsak ng helicopter. Pagkatapos ng halik, sinabi pa ni Wei Shuman na sa ganitong sitwasyon, hindi na siya lugi kahit mamatay. Ngunit sagot naman ni Lin Xin na hindi pa tiyak ang buhay o kamatayan. Dahil sa narinig, namula si Wei Shuman at lalo pang humanga kay Lin Xin. Sa sandaling iyon, tumaas ang favorability niya kay Lin Xin ng 10%, at umabot na sa 51% ang kabuuan. Agad na binuhat ni Lin Xin si Wei Shuman at sinabihan siyang humawak ng mahigpit dahil tatalon na siya. Nagulat si Wei Shuman at hindi makapaniwala. Pagkasabi noon, tumalon si Lin Xin mula sa bumabagsak na helicopter, dahilan para mapasigaw ng sobrang lakas si Wei Shuman. Sinabi pa niyang tumalon sila mula sa ere at masyadong mataas iyon, kahit sa dagat sila bumagsak, mamamatay pa rin sila, at ayaw niya maging parang dinurog na karne sa ilalim ng tubig.
Pero kalmado lang si Lin Xin at sinabing hindi ganoon kataas ang kanilang binagsakan, dahil nasa ilalim na sila ng 30 metro. Tandaan, kung maling paraan ang pagbagsak ng isang ordinaryong tao sa tubig, ang 18 metro ay maaari ng ikamatay. Habang patuloy silang bumabagsak, nangangatog ang boses ni Wei Shuman habang paulit-ulit niyang sinasabi ang taas na iyon. Maya-maya, napasigaw siya ng malakas sa takot. At makalipas ang ilang saglit, tumama sila sa tubig ng may matinding lakas. Makalipas ang ilang sandali, nakaahon na rin si Lin Xin mula sa tubig habang buhat-buhat si Wei Shuman na walang malay. Sa mismong sandaling iyon, dahan-daang iminulat ni Wei Shuman ang kanyang mga mata. Nang makita niya si Lin Xin, hindi niya napigil ang magulat, habang si Lin Xin naman ay natuwa dahil nagkamalay na ito. Agad namang tinanong ni Wei Shuman kung hindi ba sila namatay. Sinabi ni Lin Xin na sinuwerte sila dahil malapit lang sa isang liblib na isla ang lugar kung saan sila bumagsak. Sumagi sa isip ni Lin Xin na hindi niya pwedeng sabihin na meron siyang level 7 physique at swimming mastery, kaya nanahimik na lang siya. Habang naglalakad sila, narating nila ang lugar kung saan tuluyang bumagsak ang helicopter. Nang makita iyon ni Lin Xin, sinabi niyang wasak na wasak na ang helicopter at itinuro pa ang mga nagkalat na piraso sa itaas ng mga puno. Bumalik ang eksena sa kasalukuyan. Nakaupo sila sa damuhan, katabi ni Lin Xin ang isang first aid kit at isang sirang radyo. Sinabi niyang sinuri na niya ang lahat, patay ang piloto, sira ang radyo, at hindi sila makakapagpadala ng distress signal. Bukod dito, ang laman lang ng first aid kit ay flare gun, benda, gamot, maliit na kutsilyo, at isang bote ng tubig. Walang pagkain, kaya mukhang kailangan nilang paghandaan ang posibleng matagal na pamamalagi sa isla. Samantala, hawak ni Wei Shuman ang mapa at ipinaliwanag na base sa kanilang flight path, malamang ay nasa isang nakahiwalay na isla sila sa hilagang kanluran ng Lilan Island. May ilang mangingisdang bangka raw na dumaraan minsan doon. Bigla namang uminit ang katawan ni Wei Shuman at sumama ang pakiramdam. Mahirap siyang huminga habang sinasabi kay Lin Xin na kailangan lang nilang gumawa ng distress signal sa tabing dagat. Napansin agad ni Lin Xin ang biglaang paghina nito kaya mabilis siyang lumapit upang tingnan ang kalagayan. Hinawakan niya ang noo ni Wei Shuman, pati ang pulso nito, at mabilis niyang napagtantong nilalamig ito dahil sa kombinasyong cold invasion, heart at gallbladder deficiency, at pagkasira ng defensive yang energy.
Naisip niyang dulot ito ng matinding takot mula sa halos ikamatay nilang pagbagsak, na sinabayan pa ng pagkalamig matapos mahulog sa tubig. Pagkatapos suriin si Wei Shuman, agad tumayo si Lin Xin at lumingon sa paligid habang iniisip na kailangan muna nilang gumawa ng apoy. Ngunit bigla siyang hinila ni Wei Shuman. Kahit hirap huminga at namumula sa lagnat, pinilit nitong palapitin si Lin Xin sa kanya. Nagtanong si Lin Xin kung ano ang problema at sinabing kukuha lang siya ng pagkain at panggatong at babalik din agad. Hindi na niya nabigkas pa ang susunod na salita dahil bigla siyang hinila ni Wei Shuman papalapit at mariing hinalikan, bagay na lubos na ikinagulat ni Lin Xin. Pagkatapos noon, pinigilan na siya ni Wei Shuman at sinabi sa kanya na maaari na siyang umalis upang gawin ang mga dapat gawin. Hinawakan ni Lin Xin ang pisngi ni Wei Shuman at tinanong ito kung ganito ba talaga magpakita ng pag-aalala ang isang lady boss. Sagot naman ni Wei Shuman na malapit na silang mamatay, kaya wala nang saysay ang sobrang daming patakaran. Kung itinakda ng kapalaran na mamamatay silang magkasama, mas mabuti nang gawin niya ang gusto niya. At sa sandaling iyon, ipinahayag niyang ang tanging nais niya ngayon ay maging babae ni Lin Xin. Dahil sa sinabi niya, biglang nadagdagan ng 20% ang paborabilidad niya kay Lin Xin, at umabot ito sa 71. Sinabi naman ni Lin Xin na ganito pala kabanggas ang lady boss. Kung gusto nitong maging babae niya, dapat hintayin muna nitong gumaling. Mainit na mainit na ang pisngi ni Wei Shuman ngunit pilit pa rin itong nagpapakatatag. Kaya sinabi ni Lin Xin na manatili muna siya roon ng maayos at maghintay. Agad namang pumayag si Wei Shuman at hiniling kay Lin Xin na bumalik ito kaagad. Makalipas ang ilang sandali, nakakuha si Lin Xin ng maraming panggatong. Habang hawak niya ang tracker, napansin niyang parang nasira ito dahil sa tubig dagat. Gayunpaman, iniisip niyang dapat maghanap ang pulisya sa direksyong pinaghulugan ng helicopter, at kung magiging positibo ang sitwasyon, maaari silang masagip sa loob ng ilang araw. Habang nag-iikot, bigla niyang napansin ang mga kawayan sa gilid, kaya agad siyang kumuha ng ilan para gawing higaan. Habang nagpuputol siya ng kawayan, sinabi niyang buti na lang marami siyang napanood na survival videos at ang ganito kakapal na kawayan ay perpekto para sa paggawa ng bedboards. Hindi niya namamalayang mula sa isang puno sa kanyang likuran, tahimik siyang sinusubaybayan ng isang napakalaking ahas. Samantala, uminom muna ng tubig si Wei Shuman dahil sa tindi ng uhaw.
Pagkatapos niyang uminom, napabulalas siya na sobrang init at hindi siya pwedeng nakahiga lang. Mahalagang bawat minuto kaya kailangan niyang kumilos. Agad siyang kumuha ng kahoy at nagsimulang magsulat sa lupa. Sa ginagawa niya, halos maubos ang lakas niya dahil hirap na hirap siya at hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Sa kabila nito, natapos niyang gawin ang malaking marka na SOS at pinuno niya ito ng mga kahoy at dahon para mas makita mula sa malayo. Pagkatapos nito, nagtungo siya sa dagat para maligo. Sinimulan niyang hubarin ang kanyang mga suot dahil napansin niyang sobrang dumi na niya at kailangan niya talagang maligo. Pagkahubad niya ng lahat, agad niyang hinugasan ang mga suot sa tubig. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating ang isang napakalaking alon na ikinagulat niya. Sa lakas nito, nabitawan niya ang damit na nilalabhan, natabunan siya ng mga seaweed at tinangay ng dagat ang kanyang mga suot. Wala na siyang nagawa kundi mapasigaw habang nawawala ang damit sa kanyang paningin. Napalingon siya sa paligid at naisip niyang gagamit na lang siya ng mga dahon ng palma bilang pansamantalang damit kahit hindi ito komportable. At sa sandaling iyon, dumating si Lin Xin sa kanyang likuran. Malakas niyang sinabi na sa wakas ay nahanap na niya si Wei Shuman. Paglingon niya, nagulat siya nang makitang hubot-hubad si Wei Shuman, kaya napabulalas siya na naliligo pala ito. Nang mapansin ni Wei Shuman na naroon na si Lin Xin, agad niyang tinakpan ang kanyang dibdib at sinabi na nawala ang kanyang mga damit habang nilalabhan. Kasunod noon, sinabi niyang huwag na huwag titingin si Lin Xin sa kanya. Sa narinig na iyon, napangiti si Lin Xin. Ipinahiwatig niya na kanina lang ay ipinagmamalaki nitong gusto niyang maging babae niya, pero ngayon ay biglang nahihiya. Habang nakangiti pa, napansin ni Lin Xin ang mga pagkaing dagat na nakolekta ni Wei Shuman, kaya agad niyang tinanong kung ito ba ang nakahanap ng lahat ng iyon. Naroon na rin ang pag-aalala sa tinig niya, may lagnat pa si Wei Shuman ngunit patuloy pa ring gumagawa. Habang nakatago sa likod ng bato, ipinaliwanag ni Wei Shuman na lumaki siya sa tabing dagat at ang mga batang mahirap ay mabilis tumanda sa hirap. Kaya para sa kanya, ang lagnat ay maliit na bagay lamang. Natahimik si Lin Xin at nakaramdam ng lungkot para kay Wei Shuman. Maya-maya, tinanong siya ni Wei Shuman kung bakit ang tagal niyang nangolekta ng panggatong. Sagot ni Lin Xin ay diretsyong paghila niya sa isang napakalaking ahas na nahuli niya. Ipinakita niya ito kay Wei Shuman at sinabi na masyadong mahaba ang python kaya nahirapan siyang hilahin. Sa nakita ni Wei Shuman, napatayo siya sa gulat at hindi makapaniwala.
Ngunit bigla niyang naalala na wala siyang suot kaya mabilis siyang nagtago muli sa likod ng bato dahil sa sobra niyang hiya. Napansin ito ni Lin Xin kaya sinabi niyang hindi po pwede ang ganitong ayos. Kailangan niyang humanap ng maisusuot ni Wei Shuman. Agad niyang hinati-hati sa maraming piraso ang katawan ng python. Pagkatapos nito, maingat niyang inalis ang balat ng ahas upang hindi masira. Nang malinis niya ito, iniabot niya kay Wei Shuman ang balat at sinabi na subukan itong isuot. Nilinisan na niya ito. Nang isuot ni Wei Shuman ang balat ng ahas, nagulat siya dahil sakto itong sakto sa kanyang sukat. At sa itsura niya ngayon, lalo lamang siyang naging kaakit-akit. Ipinaliwanag ni Lin Xin na natural lang iyon dahil ang ganoong kalalaking python ay kayang lumunok ng isang buong adulto. Lumapit si Wei Shuman kay Lin Xin at buong paghanga niyang sinabi na talagang kamangha-mangha ito. Dahil dito, tumaas pa ng 10% ang paborabilidad niya kay Lin Xin. Maya-maya, sinabi ni Lin Xin kay Wei Shuman na umuwi na sila sa tent. Dahil ngayong gabi, magkakaroon sila ng handaan, karne ng python at pagkaing dagat. Pagdating nila sa kanilang tent, nagsimula silang mag-ihaw ng karne ng ahas. Habang nagluluto, sinabi ni Wei Shuman na matagal na siyang curious kay Lin Xin. Tinignan siya ni Lin Xin at tinanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Habang hawak ang lutong karne, ipinaliwanag ni Wei Shuman na bigla nitong inangkin ang Feisiang Company, pagkatapos ay nagpanggap pang turista para makapasok sa Feisiang meeting kasama siya. Nabaligtad nito ang isang sitwasyong wala ng pag-asa, pero hindi man lang nagpakita ng emosyon sa pagbagsak ng Feisiang. Kaya ang tanong niya, anong klaseng tao ba talaga si Lin Xin? Habang kumakain at nakataas pa ang hinlalaki, ipinaabot ni Lin Xin ang sagot, isa lang siyang ordinaryong mayaman. Sa narinig na iyon, lumapit si Wei Shuman at sinabing ayos lang kung ayaw niyang magsalita. Dapat ay may misteryo talaga ang isang malakas na lalaki. At gusto niya iyon. Nagulat si Lin Xin sa naging tugon ni Wei Shuman. Makaraan ang ilang sandali, biglang nagsimulang umulan. Agad silang nagtago sa loob ng kanilang tent upang hindi mabasa. Nalungkot si Wei Shuman dahil namatay ang kanilang campfire dahil sa ulan. Sinabi ni Lin Xin na wala silang magagawa, ang mga tropical island ang pinakamaulan sa lahat. Pero salamat at busog na sila, kaya mas mabuti nang matulog.
Humiga sila ng magkatabi. Sa malamig na hangin, hindi mapigil ang kiligin at manginig ni Wei Shuman. Dahil doon, niyakap siya ni Lin Xin para painitan ang katawan niya at maibsan ang lamig na nararamdaman. Sa ginawa ni Lin Xin, biglang uminit ng sobra ang katawan ni Wei Shuman kaya hindi na niya mapigilan ang sarili. Humihingal siya sa tindi ng nararamdaman, at agad niyang iniabot ang kamay niya sa tiyan ni Lin Xin habang sinasabi na napakainit nito. Hindi pa siya tumigil, dahan-dahan niyang inilapit ang mukha niya kay Lin Xin at sinimulang dampian ng halik ang leeg nito habang inuulit na mainit talaga ang katawan nito. Nagulat si Lin Xin sa ginawa ni Wei Shuman. Sinabihan niya ito na may sakit pa rin siya at dapat maghinay-hinay. Ngunit hindi nakinig si Wei Shuman. Mabilis siyang pumatong sa ibabaw ni Lin Xin at sinabi na huwag nang magsalita pa, ang kailangan niya ay init, hindi paliwanag. Dahil doon, ang gabi nilang dalawa sa liblib at walang taong isla ay nauwi sa isang mainit, masidhing pagsasama. Ang katahimikan ng gabi ay napalitan ng init ng kanilang pagkakalapit, at doon nila pinalipas ang magdamag. Lumipas ang 3 araw mula nang ma-stranded sila sa isla. Sa wakas, isang barkong napapadaan ang nakakita sa kanila. Napansin ng isa sa mga tauhan ang sulat na iniwan ni Wei Shuman sa buhangin, kaya agad itong nagulat sa kanilang kapitan na may distress signal sa isla. Pagkarinig nito, mabilis na nagutos ang kapitan sa mga tauhan niya na magmadali dahil maaaring gutom na at hirap ng mabuhay ang mga survivor. Inatasan niya silang maghanda agad ng pagkain at tulong. Ilang sandali pa, nakasakay na sina Lin Xin at Wei Shuman sa barko. Masayang nagpasalamat si Lin Xin dahil sa pagligtas sa kanila. Samantala, nag-iba ang aura ni Wei Shuman, nag-glow up ang mukha niya, kumislap ang balat, at lalo siyang gumanda, dahilan para mapang-angga ang matandang lalaki na nakakita sa kanya. Paglapit ni Wei Shuman, agad siyang yumakap kay Lin Xin, na ikinagulat ng mga tao sa barko. Lalo pa silang nagulat nang malaman nilang 4 na araw na palang stranded sina Lin Xin at Wei Shuman sa isla. Habang nagpapahinga, napakamot na lang ng ulo si Lin Xin habang iniisip niyang mabuti na lamang at mayroon siyang level 8 stamina, kung hindi, hindi niya kakayanin ang isang babaeng isang taon ng uhaw sa pagmamahal. Sa sandaling iyon, tumaas ng 20% ang favorability ni Wei Shuman kay Lin Xin. Agad ding nagpaalala ang system kay Lin Xin na umabot na sa 91% Ang favorability. Ipinahayag nito na natapos na ang unang yugto ng counterattack. Sa ginastos na 50 bilyong counterattack goal para kay Wei Shuman, ibinalik ng system ang 10%, katumbas ng 5 bilyong Chinese yuan, direktang inilagay sa personal account ni Lin Xin. Kasunod noon, sinabi rin ng system na tumaas ng isa ang lahat ng attributes niya, kaya nasa level 8 na ngayon ang bawat stat. Matapos noon, nagbukas ang system ng gantimpala at inatas ang pumili siya ng isa sa tatlong skills. A-level skill, Cooking Mastery. A-level skill, Dancing Mastery. C-level skill, Jump Rope Mastery.